Good day mga guys. Uh, meron lang akong ituturong konting kaalaman today. Itong aking uh, microwave oven ay nag-spark. Ayan kung nakikita ninyo. Ngayon, ito yung kanyang sira. Ito mga guys, uh, binili ko yung kanyang uh, wave cover. Yan, malaki. Walang mabibili na gano'n na sukat eh. So sa mga tindahan, malaki yung nabibili. Ayan, equivalent niya ay dalawang piraso na. So ang gagawin ay uh, hahatiin lang at uh, gawin yung guide yung original para madaling makakat ng parehong sukat doon sa kanyang paglalagyan. Take note pala mga guys, uh, bago ikabit itong bagong wave cover ay siguraduhin nalinis muna yung buong loob ng oven para ma-maintain yung kanyang uh, integrity. Siya nga pala, itong microwave oven na to ay may kalumaan na, pero mamahalin na brand ito. Kaya kung ganyan lang ang sira, eh sayang kung itatapon. Atin ngayong testingin mga guys kung okay na ba. Ayan, mukhang hindi na nag-spark. Ayos. Oh. Pero atin itong titestingin. Lalagyan natin ng tubig kung ito ba ay iinit. Kahit mga one minute lang, pwede na yan. Yun. Walang spark. Smooth na smooth ang kanyang sa loob. Okay, natapos din. Tingnan natin kung uminit ba. Ayun, umuusok. Ayos. So hanggang dito na lang mga guys. Abangan na lang sa sunod na video.